Isang lalaki na tumangay ng tinatayang isang daang milyong pisong puhunan ng ilang investors, kalaboso. Ang suspect nag-aalok umano ng iba't ibang investment scams. Nagbabalik si Bien Manalo.
Hindi na nakapalag pa ang lalaking ito nang silbihan ng warrant of arrest ng mga otoridad sa Barangay Duyan-Duyan sa Quezon City dahil sa kasong estafa. Kinilala ang suspect na si Christian Cunanan, apatnapu't dalawang taong gulang na residente ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, mahigit isandaang milyong pisong halaga ng kapital o puhunan ng mga investor ang umano'y natangay ng sospek. Iba't ibang investment scam din umano ang iniaalok ni Cunanan kapalit ng malaking interes, bagay na mabilis na kahikayat sa mga biktima.
Nahihikayat po yung taong to ng mag-invest ng katulad sa mga uh, travel agency. Nahihikayat nila kasi malaki nga yung interest, katulad ng eighteen to twenty-five percent yung interest sa isang buwan. Kaya nahihikayat niya yung mga tao mag-invest.
Pitong complainant naman ang dumulog sa Quezon City Police District Station eight para ireklamo ang sospek. Bukod pa rito ang natanggap na reklamo mula sa Cebu at Canada. Isa ang gurong ito sa mga nabiktima na aabot sa four point six million pesos ang naipasok na pera sa stock market at cryptocurrency.
Sobrang hirap po kasi ano yun eh, yung isang kaibigan ko po, ah, fifteen years hard-earned money yun sa abroad. Yung isa naman po is ah, iba-iba pong pinanggalingan, pera nung kapatid, pera nung magulang niya na hindi po alam na ininvest din po dun sa kaibigan namin. And then ako personally, yung pera ko din po, ano, matagal ko na siya pinagtrabahuan.
Bagaman nakapagbigay nung una ang sospek, pero kalaunan ay mga talbog na tseke na umano ang ini-issue nito.
Nung una nagbigay siya sa amin ng cheque, pinapalitan niya po ng cheque ng ibang bank from uh, a certain bank to a different bank again. Tapos nung pagdating po ng December, from August to December, nung nakadate na po yung cheque, doon na po nag-start ng bounce check. Then sabi niya papalitan niya po ulit ng ibang bank ulit kasi nagkaroon daw siya ng A M L A issue sa U S and kailangan niya munang ayusin daw po yun, sir.
Yes. Mariin namang itinanggi ng sospek ang akusasyong panluloko laban sa kanya. At sa halip ay hinihintay lamang daw niyang tumubo ang mga ipinasok na puhunan.
Pagka ho na ano, gumanda yung market, naka, nakakabawi naman. Makaka, ano naman. Pag gumanda po yung takbo ulit ng ekonomiya, saka yung market sa trading. Asahan niyo po na may babalik naman, nakikiusap ako na may babalik naman yung kahit yung ano, yung sa kapuhunan kahit paunti-unti, kahit hindi biglaan. Kasi maano, mahirap din ho talaga yung market ngayon.
Nahaharap ang sospek sa kasong estafa. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.